Ito, babala po sa mga mahihilig sa kamoteng kahoy. Ito po yung bunga ng kamoteng kahoy. Ganito po yung itsura niya pag tumubo. At ganito po yung laman. Yan, kadugtong po siya ng puno ang laman. Wag na wag niyo po makakain to. Ito po ay nakakalason. Yan. Sa mga mahihilig sa kamoteng kahoy, ito po yung itsura ng bunga na nahulog at tumubo. Yan. Malalaman niyo po naman agad kasi diretso yung bunga niya sa puno. Yan. Yan. Ingat po sa pagkain. Huwag basta-basta kain lang ng kain. Yan po yung nakakalason.